Ay, rugo! Alas tres na ning ganing aldo, dara kung Mia, gagawan ku na la reng puto na. Potang kay, tawaran na ku mu keng delivery charge. Charis, I love you, Dar. So, ayun po na mga kasawlo, three A M po. Start na tayo ng paggawa ng ating puto. Bali, yung gagawin po natin ay dalawang kilo't kalahati ng A P F po. Bali, yung nilagay ko dyang calumet po ay dalawang sachet nung tig seventeen pesos at saka dalawang kutsara po. Tapos sa asukal naman po, one and three-fourth po yung nagamit natin. Tapos dyan naman po sa ating itlog, ilan ba yung nagamit ko? Sampu. Sampung itlog po or twelve, ganyan po. At ayan po, pagkatapos po natin yung sangkapan ne mga kasawlo, si asawa na po ang bahalang magsalang dyan. At habang nagsasalang po si asawa, tayo naman po ay naghihiwa na ng mga gulay. Madami po tayong blessing ngayong araw. Madami tayong pa-order. Yung first deliver natin is eight A M sa school po. Order po yan ni Sis Renny Rose, kaya maaga din po tayong nagluto. Hiniwa ko na din po pala lahat dyan ang mga kailangan natin sa lahat ng mga pa-order natin today. Hanggang one P M. Before one po pala ay magdi-deliver tayo. Sunod-sunod po yung deliver natin. At ayan, di na po ako masyadong nag-video kasi sobrang busy ko po. <laughs> So, ayun po na, ayan, yung last na niluto natin ay yung pansit po. At ganyan po kadami yung uh, ginawang puto ni asawa. Di ba, ang dami nating huhugasin po. At ayan, luto na po pala yung mga order ni Sis Renny Rose. Dalawang set po yung ng three for one K bundle. Meron siyang uh, dalawang pansit, isang gisado, isang kanton, Shanghai, thirty pieces na puto cheese, tapos meron niyang carbonara at no bake mac. Ayan, naipak ko na din po pala or nailagay ko na sa bilao yung mga order ni Darang Mia na i-deliver po ni asawa sa Manibaug. nine forty-five po umalis siya dito, nakauwi siya ng eleven sakto para naman po sa ating susunod na deliver. Habang nagde-deliver po pala kanina si asawa, ayan, nakapag-video pa po pala ako. Bale, nailuto ko na po yung pang eleven A M na order. Order naman po yan ni uh, Madam Joyce Lexi. Alam ko wala si Madam Joyce Lexi pero pinang-order niya yung family niya. At saktong eleven po ay i-deliver yan ni asawa. Isang three for one K bundle din po yung order ni Ma'am Joyce Lexi. At ito na po yung panghuli natin. Akala nyo lang po na mabilis tayo ng mga kasawlo kasi halos fast forwarded po yung mga video natin. Pero grabe po, no? Ang dami na nating nailuto dyan. Habang nagdi-deliver po si asawa dun sa eleven A M po, niluto ko naman po yung kay Ate Julian Lusong po. Yung order naman po niya ay three for one K bundle din, pero nagpa, uh, nag-add po siya ng one hundred kasi yung Shanghai niya may kasamang pasta. At ayan po, uh, thank you po pala sa mga tip na naibigay nila si Ate Julian at saka si Sis Renny Rose. God bless you more po. At sa mga umorder po. At ayan po, no, pagka-deliver nung kay Ate Julian po, pumunta tayo ng palengke ng Porac. Uh, maaga pa naman po, tas wala tayong practice ng Zumba, kaya napag, uh, pinaano na po ni Lord sa atin na gawa na tayo ng ating chicken cordon bleu. Pagkatapos natin sa palengke, bumili tayo ng bell, red bell pepper doon. Binili din po natin ng uh, new shoes si Rai Rai kasi maliit na po yung sapatos niya na pang P E, rubber shoes or P E shoes po niya, tsaka para may pang church din po siya. At tumaglos po, tumaglos, ayan, dumiretso po tayo dito sa uh, Alim po, kay Aling Puring para bilhin naman po yung mga palta na kakailanganin natin sa mga susunod na araw po na pa-order natin. Praise all to God po. Ang tagal na nating hindi nag-grocery uh, ng ganitong karaming palta po. At praise all to God po, naranasan ulit natin yung ganitong klase ng pag-grocery sa ating pa-order. At ay shout out kay Darang Jamie <laughs> yun, dumaan sa likod, di ko siya napansin. Sabi niya, uy, sabi niya ganon. Shout out Dar. At dito na rin po pala ako bumili ng ating chicken breast kasi uh, hindi po tayo nakapalengke sa uh, hindi tayo nakapalengke ng maaga sa palengke po. At habang nag-grocery po tayo, nagtataka ako, ba't ang bango sa loob ng Puregold, sabi ko. Ngayon po pala may nagluluto ng uh, four cheese na sausage. Yun po yung minukbang natin sa mga ibang video natin. Ayan, uh, na, inan nila kami, uh, nangaus ka rin. Inalok po, ni, oh, inalok po nila kami kung gusto namin ng free taste. Oh, maranap-ranap kami pa mo. Siyempre, nag-free taste kami ni Rai Rai. Si Rai Rai po dyan, sasamal na. Sabi niya, mga biscuit, mga biscuit. Sakto po, dumaan sila. Kaya ayan, tumikim tayo. At yan, pagkatapos nating magkatak-katak dyan, no, dun sa four cheese sausage na tinikman natin, ay balik na ulit tayo sa ating pag-grocery.